maraming pampatubo ng buhok kaya lang sobrang mahal sa so, sobrang mahal hindi naman effective ang nararanasan ko ngayon sa aking buhok yung pagka, pagkalagas nanipis pati sa una yun ang nagiging problema ko nagsimula ito nung 40 years old ko na sa ni dahil sa init ng loob ng jeep ang masada stress sa mga pasahero syempre sa traffic, ang problema sa jeepney. Kung alam ko lang ako yung makakalbo, sana hindi na ako nag-drive ng jeep. Dahil mahirap eh. Pangit eh. <laughs> Nawawala ang pagka-pogi point. Nababasa ako sa pagkapogi pogi point. Ay, pati ko, medyo nag aalangan na sa akin. Siyempre, malungkot dahil sa mga pagbati ng mga kasama mong driver, nasabihin, napapanot ka na raw. At nahirap yun. Masakit sa dibdib yun. Siyempre, Napakahirap ng may pino, may pinupuno sa iyo. 'Di ba? Lalo nang buhok mo napapanot. Nakita ko sa Facebook na may gumamit nito. Kaya tiniray ko rin 'to. Ayos naman. Talagang tumubo. Natutuwa ako nang gumamit ako nito. Sana yung nakakakita sa akin, gumamit din ito para lumagorin ang kanilang buhok. Maraking bagay ito sa sarili nila. Kung nakikita naman ninyo, lumalago nitong harapan ko ito. Patili ko ran sa paggamit ko nitong product ng Dinger, na Raleigh Dinger. Buwan na rin na ginamit ko ito. Yun, piktibo naman. Sinamahan ko na rin ng dasal lalong gumanda. Diba? syempre natuwa ako. At nabawasan niya stress ko, mga problema ko, dahil dito sa buhok. Pero ngayon, hindi na. Maraming pampatubo ng buhok. Kaya lang, sobrang mahal. So, sobrang mahal. Hindi naman effective Dito, gumamit na lang kayo nito. Mura pa. Tataas ako ang kumpiyansa ninyo dito. Magaling to. Bili na kayo. Dati, tinatawanan ako ng mga kasama kong driver. Ngayon, hindi na. Dahil nakikita nila, lumalagaw na ang buko dahil sa paggamit ko nito. Oo, oh, malaking na sa, aking, sa buhay ko nito. Itong konto, product na ito. Yun na, ah, papanat na mga driver niya. Bumili na rin kayo nito para matanggal na yung problema niyo sa ulo niyo.